Para kayong mga birhen na naniniwala sa pag-ibig ng isang puta!
General Luna, ikaw na ang bahala. Sa mga kamay mo na ang labanan.
Paano akong lalaban? Kakagatin ko sila? Asintahin mo na husto! Sayang ang bala! Lumamang ka! Lumamang ka! Mierda! Hijos de puta! Nakakaintindi ka naman ng Tagalog o Espanyol, hindi ba?
Opo.
Eh, put... Kaawa-awang mga sundalo ng kawit. Nasa maling ulo ang utak ng inyong pinuno. At hindi naman ganun kalaki ang utak niya. Commandant General of the Philippines, Absor. Nauubusan na ako ng Ingles. Arestuhin niyo na, tangina naman, oh. Sige na! Ramilo! English-English mo sa bayan ko, punyeta! Mga inutil! Baba! Baba!
Rizal,
Nasisikmura ba ng gabinete ang ganitong kataksilan?
tinatawag mo ba akong traidor?
At duwag!
Luna! Lunatiko!
Walang nakaangat sa batas, kahit na presidente.
General, baka may makadinig.
Eh di makinig sila.
Sinabi ko na sa'yo, kung gusto mo ko ipakulong, magdala ka ng kabaong.